So, good morning mga paps. So, update tayo dito sa tabi namin, dito sa tabing dagat. Yan, dumating na yung ano, yung foreign vessel. Yan, nakikita nyo mga paps. Yun ang foreign vessel. Uh, ano na, uh, sinundo na ng tugboat yun na nakikita nyo na, nag ano na. Yan, yung tugboat na yan, inano na yung ano, foreign vessel, inasisa na. Sa, yan, yun ang foreign vessel na magano dito sa ano, mag-alongside siya dito sa ano, sa kuan, sa conveyor, may conveyor yan, yan. Diyan siya maglo-loading mga paps. So yan mga paps, yan. Uh, inasisa na siya ngayon ng isang tugboat. Maya-maya, mga ilang uh, halos isang oras pa siguro yan. Yan siya. Halos isang oras pa siguro yan siya makadikit, bago makadikit yan. Yan sa may ano, may G T dyan. Dyan maglo-loading siya ng ano, ng, ng limestone. Yan ang minimina dito sa may. So, ang lugar pala namin dito, ah, Garcia Hernandez Bohol. So dito ako sa ano, sa tabi-tabi lang. Ah, nagduduyan ako mga paps. Nagpapahangin ako kay grabe talagang init sa amin. Kaya dito ako nagduduyan. Yan yung duyan ko mga paps. Yan. Yan ang duyan ko. So dito ito sa ako dito sa may East, East Canayaon, Garcia Hernandez. Kaya nakikita ko dito yung foreign vessel. Yan. Papunta na siya sa, sa may papunta na siya sa may G T. So ipapakita ko mamaya sa inyo. So dito lang muna tayo mga paps. So good afternoon mga paps, no? Yan, nakikita na yung ano, yung ito na, nakita na yung ano, yung foreign vessel dito sa amin. Nasisa na siya ng dalawang tugboat ngayon. At saka nakikita nyo yan, yung maliit na ano, yung maliit na pilot boat. Yan ang tawag na pilot boat. Ayan, focus ko lang, medyo malayo kasi ako mga paps. Yan yung pilot boat na yan, nag-approaching na yung pilot boat kasi yung ano, yung pilot boat na yan, Diyan nakasakay yung piloto. Yung piloto sasampayan diyan sa may ano, sa may foreign vessel. Siya ang magkukuman diyan sa foreign vessel pagdikit diyan sa may ano, dito sa sa ano, sa G T na yan. Diyan, yung G T na yan. Kasi diyan maglo-loading, maglo-loading yung ano, foreign vessel na yan. Lagi na naman to, yung barko na to, yan siya. Yung barko na yan, lagi na yan dito naglo-loading. Nakikita ko lagi na yan. So dalawang tugboat na siya. Yung isa nasa popa, yung tawag na popa, yun ang ano, yung likuran ng barko. Tapos yung isang tugboat nasa gilid, nag-assist sa gilid. Yan siya. So yung ano, yung pilot boat nandun na. Ayun, yung pilot boat na yun. Siya din ang ano, magmuring, magmuring yan sa bar, sa barko na yan. So dito lang ako kasi malayo ako. Nagduduyan lang kasi ako dito mga paps. Ayan. So ganyan ang proseso sa pag alongside sa G T na yan. Yung G T na yan. Yan. Uh, ganyan talaga yung ano, yung protocol sa ano, sa pag-alongside ng foreign vessel. Kailangan maasisan siya ng dalawang tugboat para maiwasang masira yung ano, yung yung G T na yan. So dito lang ako mga paps sa tabi. Yan, nakikita niyo sa likod, likuran ko. Tabi na yan. Nandito yung duyan ko. Kasi nandito lang ako nakapanood. Ayan, palapit ng palapit na yung kuan. Palapit na palapit na yung tugboat. Oh, tugboat, foreign vessels. So mga ilang ano na lang siguro, mga sobra na siguro kalahating oras makadikit na yan. Yan, yung foreign vessel na yan. So kasi yung tugboat na yan may taglay na naka nakatali doon sa tugboat through popa sa barko. Yan, i-focus ko mga paps no, ha? Kung ano yung taglay na yan. Oh, yung lubid yan, yan no. Lubid yan. Kasi siya nag ano, alalay doon sa, siya ang nag-alalay sa barko na yan. Samantalang yung isa dito naman, siya naman ang nagtutulak padikit sa G T. Ayan. So, kaya dito lang ako sa tabi, nakikita ko kasi sinagduduyan lang ako dito. Malapit lang ako siyan. Pwede ko rin yung ano ng mga paps, no? Pwede ko rin malapitan yan doon. Doon sa may G T na yan. Yan. Eh, makita niyo yung bahay na yan. Sa gilid ng bahay na yan, yan. Pakita ko ah. Yan, yan. Sa gilid yan, sa harap ng ano ng ano yan, conveyor na yan. Diyan din maglo-loading. Sa gilid yan, basketballan yan. Sa harap niyan, uh, may mga bato. Basketballan yan mga paps. Diyan. Sa may bahay na yan. Tapat talaga siya ng conveyor na yan. Diyan mag, may loading arm na yan. Nakikita mo dito yung loading arm. Diyan. Pinukos ko. Yan. Oh, kita mo, may loading arm yan. Yan ang ano. Yan ang yan ang dinadaanan ng limestone. So, so may na, may i-focus ko, may tao na doon naka ano, nakaabang yan na nasa ano, malayo kasi. Yan, dalawang tao na naka-orange. Yan. So palapit ng palapit na yung ano, yung barko diyan sa G T na yan. No? Dihandahan na siyang nag ano, dumikit. Ang tagbot na yan, ang dalawang tagbot na yan, yung sinasabi ko tagbot na yan, yung dalawang tagbot na yan, yan. Yung dalawang tagbot na nag-alalay lang. Yung isa, yung sa popa, ah, ano siya, parang eh, binibira ng konti kasi malakas yung kuryente. Pag malakas yung kuryente ng ano, ng dagat, uh, inalalayan bira niyan para hindi uh, diretso hampas doon sa G T. Uh, baka masira yung G T or kan barko ang masisira. Ayan. So inalalayan lang yan siya mga paps. Yan, padikit ng padikit na siya. So dalawang taglay na, dalawang tagbot, pupa ang isa, tsaka yung isa sa gilid. Yan. So may crane tong barko na to. Ah, yung mga sinasabi ko na kung may kunti kasi akong alam dito na paano magpadikit. Hindi man ako kapitan, hindi rin ako ano, deck department, pero lagi kong nakikita kasi sumasakay ako ng barko dati. So ngayon nakabakas. Ewan ko kung tawagan pa ba ako, naka ano, tambay mo na ngayon, bakasyon.
Kasi yung sinakyan ko dati, mas malaki pa dito mga paps dati. Kasi tanker yun dati, matagal na yun. Pero yung last vessel ko, ano, uh, cargos, di, uh, dry cargo. Ayan, nakikita niyo mga paps, dahan-dahan na talaga. Malapit na siya talaga sa may G T na yan. Yung sinasabi ko na ano, yung basketballan yan, harapan talaga siya ng ano, barko pag maglo-loading. Bukas eh, ano ko, eh, puntahan ko yan bukas, daanan ko, kukunan ko na video kung gaano kalapit yung barko diyan sa may bahay na yan. Ayan. Kung gaano siya kalapit sa barko. So malapit na talaga siya mga paps. So di uh, ang bahay namin nandito lang, yung nakikita mo sa likod ko, diyan lang yung bahay namin, banda. So yung um, may dumadaan dito, uh, kasi highway tong likod ko, highway, napapahinto sila kasi nanonood kung paano i ano, i-atraka yung tawag yan, yung pagpadikit ng barko, atraka. Atraka sa barko doon sa G T. Yung G T yan, yung pantalan yan. Ah, exclusive lang yan, para lang yan yung pantalan na yan. Para lang yan sa mga uh, maglo-loading diyan sa sa conveyor na yan. So, yun. Naririnig nyo? Ah, nagbubusina na si si barko. Ibig sabihin, ano na yan siya, yung hudyat na malapit na siya. Ah. Yung ano, yung ano, yung pilot boat, ah, yan <laughs> sa gitna, yung nakikita nyo, yung maliit, yan, nag-aantay yan kung malapit na itapon yung lubid sa mga tinatawag na uh, mga E V, tinatawag na E V, able-bodied seaman. Yan ang nag-aano sa mga muri, sa mga lubid, nagsisecure ng lubid sa pantalan. Yan. Yan. Dandahan ang inano ng tugboat. Ah, yung piloto diyan, sumasampay yung piloto diyan. Kasi yan ang siya ang nagkukuman yan sa barko ba, para maka makadikit ng maayos sa barko, sa sa G T na yan. Ah, si kinunan ko lang siya ng ano para para kung may makakita ng video ko dito ng mga baguhan na gusto pang magsiman, uh, mag-marines, yan, may idea na kayo. Ayan. So Pa may paano lang mga paps, ah, may ano ako, may Facebook, Facebook ako na Gimar Lalan Vinanua. Pa-support mga paps naman, na uh, pa-like, pa-share at paki-follow naman ako. Uh, tsaka para madagdagan yung mga followers ko, sana naman may madagdag kasi one point six pa yung ano ko, followers ko ngayon. Sana madagdagan. Yan, dahan-dahan na. So sa YouTube ko lang to ina-upload kasi mahaba-haba yung video. Ayan na, may YouTube din ako mga paps, sa mga ganun din ang pangalan, Gimar Vinanua. Ah, doon nakikita nyo yan. So ipakita ko sa inyo kung yan, para may idea kayo kung paano mag-atraka dito sa G T ang barko. Paano mag-atraka sa G T ang barko. So yan yung tugboat na yung dalawa na yan, yung tugboat na yung dalawa na yan mga paps. Per hour ang bayad niyan. Napakaswerte ng mga may-ari niyan. Kasi oh, ilang oras yan ang ano, ilang oras yung, yung ano nila, assist nila. Sa pagtambay pa lang yan dito, ah, patak na yan yung oras ng bayad nila sa kumpanya. So, di ba? Kaya wala mang magawa yung kumpanya, kailangan man talaga nila ng ano, ng assist kasi yan ang protocol sa pagpano, protocol para makadikit ang barko. Kasi bawal ang walang assist kasi yun nga sa mga mga nangyayari na marami kasing mga nangyayari na sa labas at saka dito na kuan na nasiraan yung mga G T dahil na binangga ng barko dahil sa kakulangan siguro sa assist or sa pagkamali ng mga atraka. Kaya ngayon umiwas na sila ngayon, umiwas na na masiraan na G T ulit kasi mahirap mag ano, mahirap mag repair ng isang G T or pantalan. Dati nasira na tong G T na yan, nasira na yan. Ayan mga paps, yan nasira na. Pero ang nakasira nung panahon na yon, uh, yung ano, yung bagyo.
Yung bagyo ang nakasira. Kasi ang pagkakaalam ko, yung yung ano dito sa conveyor na dito, yung pinaka main nila dito, yung tawag namin, yung nag-manage talaga dito, parang nag-charter yung mga Japanese, mga Hapon. Sa mga Hapon. Kasi nakikita ko dito minsan may mga Hapon din dito pumupunta. Yan. Ayan, tinutulak na dahan-dahan na yung tugboat. Padikit mga paps. So mahaba-habang videohan to. Kasi medyo maano yung kuryente sa barko. Yung barko na yan, mayroon din yung ano, tawag na thruster. Yung thruster parang parang propeller sa proa. Yan ang nag-alalay din. Ewan ko kung meron to sila na thruster. Pero sa tingin ko meron to kasi foreign vessel to. Oh. Foreign vessel to. Tingin ko may ano to, yung uh, may thruster to sa sa proa. Kasi tinatawag ano yan, tinatawag na proa at saka pupa. Yan. Proa at saka pupa. Ay, yun. May alam kasi akong konti kasi sumasakay din ako ng barko. Ito yung crane, apat ang crane nito. Mahirap to pag mag, ito mag-trouble yung crane nito. Kawawa yung <laughs> mga engineer dito pag ano, masiraan sila ng crane. Lalo na pag minamadali na o walang tulugan. Shout out yan sa mga magigiting na mga engineer yan at sa mga Peter. Shout out kay Papa Kois, si Peter Papa Kois. Suportahan nyo rin yung Papa Kois T V, no? Yun, kaibigan ko yan, nasa Africa ngayon, sumasampa ka, kasampa lang, bago pa lang. Wala pa siyang dalawang linggo siguro. So yan, malapit na siya mga paps, padikit ng padikit na yung barko. Yan, hinalaglag na yung ano, lubid doon sa bangka. Ah, yan, yan. So may at ah, may nilaglag na tayo sila na lubid sa proa. Oh, kinukuha na ng bangka. Oh, yon. Kinukuha na ng bangka. So, yan mga paps.
So una, una pala dito yung proa. So kikita niyo mga uh, kikita niyo. Ayan. Nakalaglag na sila ng lubid sa proa na kinukuha na na ng bangka. Ayan, dandahan na yan eh. Dandahan na yan, ihatid ng bangka sa may mga mooring area, uh, ano, yung tawag bollard. Yung tinatawag na bollard, yan ang dyan nilalagyan ng ano, nilalagay yung lubid. Saka hatakin naman ng tinatawag na winch. Uh, winch. Yung winch na yan, hydraulic yan, umiikot yan ang naghihigpit ng lubid sa barko para maka-secure ng maayos. Yan siya. Oh, tingnan mo yung isa mga paps, yung isang tugboat. Eh, ah, i-focus ko mga paps. Yung sa puwa, yung pupa, yan, hinihigpitan niya yung lubid kasi inaalalay niya. Samantala yung isang tugboat niya sa gilid na yan, yan, dandahan tulak yung unahan. Oh, yan. So mga mga ilang oras na lang, wala nang isang oras to. Mga nasa mga twenty minutes na lang to, maka-secure na yan. Ayan. Dandahan na yung atras yung isang tugboat. Kasi yung barko na yan, may yung makina na yan, nag-a-astern yan, yung tinawag na atras, astern. Tapos eh, may alalay nga to na thruster, kaya inaalalayan talaga nila yung barko para hindi mabilis. Ma, hindi mabilis mabangga yung, baka mabangga yung ano, yung mga, yung pantalan nila. Oh, nakabising-busy na yung mga ano, malayo kasi ako mga paps. Bukas ipakita ko sa inyo maya kung gaano kadik kalapit yung barko doon. May basketballan yan doon. Pwede ko rin puntahan ngayon pero wag na sa muna ngayon kasi napakainit ng panahon. Dito lang muna ako magpapahangin dito sa sa amin. Ayan, wala nang ano, dikit na yan. Wala nang twenty minutos mga paps. Malapit na. Oh. Yan. Oh, dikit na yan mga paps. So ganyan lang ang proseso sa pagpadikit ng barko. Lalo na pag magaling yung piloto at saka yung kapitan. Pag magaling, ah, wala na. Walang ano, mikos-mikos yan. Eh, tapos yung tugboat din na marunong magdala, ah, No? Walang mikos-mikos yan. Kadikit agad yan. So yan, oh, hinahatak na na yung ano, winch yung yung lubid sa propa, proa. So wala na mga paps. Dikit na. Ganyan yung mga paps. So hanggang dito lang tayo mga paps kasi medyo nahaba-habaan ko yung video ko. So sa muli, yung uh, G B L T V, pa-support, pa-follow, pa-subscribe at saka yung Facebook ko na Gimar Laranjo Vinanua. Pa-follow naman mga paps, pa-likes. So mag-ingat lagi at laging magdasal sa Panginoon. God bless, mabuhay kayong lahat. G B L T V.